Story time. Habang nakasakay ako sa tricycle, ay biglang nagtanong ang driver sa akin. Sabi ni Manong sa akin, "College ka na iho?" Sabi ko naman, "Opo." "Anong year ka na?" Sabay ang tanong niya. "Fourth year na po, graduating na po." Nakita kong ngumiti si Manong pero hindi umabot sa kanyang mga mata. May bahid ng lungkot. Sabi niya sa akin, "Pag nakagraduate ka na at nagkaroon ka na ng maayos na trabaho, huwag mong kalimutang lumingon sa mga magulang mong ginawa ang lahat para sa'yo, para maging maganda ang buhay mo." Nalungkot ako sa sinabi niya. Sabi ko naman, "Bakit po Manong? Kayo po ba asan ang mga anak ninyo?" May katandaan na si Manong. Bakas na ang pagod sa kanyang mukha. Sabi ng driver, "Mga anak ko tapos na sa pag-aaral. May isang engineer at isang business ad." Nagulat ako kay Manong kasi lahat ng mga anak niya ay successful pero namamasada pa rin. Sabi ko naman sa kanya, "Bakit ayaw niyo pong huminto sa pamamasada bagamat successful naman ang mga anak ninyo?" Ngumiti ulit si Manong ng may lungkot. Lahat sila ay nasa ibang bansa na. Kailangan kong mamasada para may ipangbuhay ako sa misis ko at sa akin. Yan ang sabi niya. Kailangan namin kumayod para mabuhay kami mag-asawa. Nagagalit kasi ang mga anak namin pag humingi kami ng pera sa kanila. Kaya ito, tuloy ang pamasada. Masaya na akong maalala nila kaming abutan ng bukal sa loob nila. Ang sabi nila ay hindi nila kami obligasyon ng nanay nila. Binuhay namin sila sa mundong ito hindi para hingan ng pera. Napatulala ako sa sinabi ni Manong. Nakita kong bahagyang namula ang kanyang mga mata at hindi na muling nagsalita. Nakadama ako ng lungkot para sa kanilang mag-asawa. Maging mabait man o hindi ang mga magulang sa atin, sila ay mga magulang pa rin natin. Dahil kung hindi sa kanila, ay wala tayo ngayon sa mundong kinagagalawan natin. Tanungin mo rin ang sarili mo kung bakit ganun ang pakikitungo nila sa'yo. Baka may mali kang nagawa or baka may matindi kang mali na nagawa sa mga magulang mo. Kaya ganyan ang turing nila sa'yo. Lahat ng mga magulang ay mababait sa mga anak. Ang mga magulang naging anak. At tandaan rin natin na ang anak ay nagiging magulang. Ang anak na hindi marunong tumingin ng utang na loob sa mga magulang Sigurado na pagka nagkaanak din siya at ganon din naman ang gagawin sa kanya. Kung ano ang ginawang hindi maganda sa magulang, ay babalik din sa kanya ang ginawa niya. Totoong hindi alkansya ang mga anak. Pero please, kung isang kahig, isang tuka ka na lang na isinilang sa mundo, pero pilit ka nilang iginapang, huwag mo naman silang pabayaan. Mahalagang tandaan natin na ang anak na masunurin at mapagmahal sa magulang ay bibigyan ng kasaganaan at mahabang buhay ng Diyos dito sa lupa. Kung may natutunan ka sa video na ito, ay huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow na rin ang ating page para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko araw-araw. Muli, hanggang dito na lamang at mag-ingat po tayong lahat.